Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, magbibigay lang ako ng uh, short update tungkol dito sa okra na aking niratoon. Ano po, yung aking pinutulan. Kasi uh, dun sa video nito, yung nauna, pinakita ko na medyo hindi na siya productive. Masyado na siyang uh, mataas. Ano po, at uh, bibihira na yung kanyang uh, bunga na lumalabas. So ang ginawa ko dito ay pinutol ko siya. Dito. Dito ko siya pinutol. Ayan. Nakikita pa ba? Ayan. Diyan ko siya pinutol. And then iniwanan ko yung mga maliliit na, na sanga na tumutubo sa kanya noon. At ngayon nga, eto ngayon, ayan, yung mga sanga na yon na iniwanan ko ay meron ng bunga. May lumalaki pa dyan. Dito pa. Yan. Dito rin. No? May dalawa pa dyan. Actually, meron pa nga nauna dito. Ayun, no? Nasa likod. Itong isang to. Yan. Sandali, kukunin natin, ha. Medyo gumulang na kasi itong isang to, oh. Naiwanan ko, eh. Nakatago sa likod. Ayan, oh. More than five inches na yung kanyang haba. Actually po, itong okra, gaya ng nabanggit ko na sa mga nauna ko pang video, maganda ito, yung mga tipong uh, four inches lang siya to five uh, inches ay ma-harvest na. Uh, pagka ganitong nag-umpisang bumukol na yung mga buto, ayan, nakabakat na, ang gaya niyan. Uh, ibig sabihin ito po medyo gumugulang na, pero pwede pa rin ito. Kaya lang medyo maganit na, mas masarap yung uh, malambot kasi, hindi yung uh, lumalaban, hindi yung fibrous masyado. So pag meron kang okra dyan sa inyo na magulang na, hindi na siya productive, at uh, panggamit-gamit lang naman, ano po, hindi naman natin kailangang uh, ibebenta siya. Pagka gusto lang natin kumain, isa, isahog sa luto, ay meron tayong makukuha. Ito po, ganito ang gawin ninyo. Pag tumatanda na yung inyong okra, i-prune nyo lang siya. Putulin nyo yung kanyang mga, uh, unang-una yung kanyang mother stem, yung lead stem. And then yung mga nauna na nagbunga, kagaya nito, yan, pinutol ko rin dyan. Dito sa side na to, pinutol ko rin siya. Ayan, dito. And then, yung mga maliliit na sanga na noon ay, uh, maliliit pa to eh. Nakita naman sa dati kong video, eh, ayan nga, naglalabasan ng uh, mga bunga. Alright, so this is a very short uh, update dun sa ating uh, video about okra pruning or ratooning na tinatawag. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!